May, dati kasi di ba may ticket? Kaya nakapang, nakakabili tayo ng mga bagay-bagay ng mga bagay-bagay dito sa Roblox.
Oo, may
Ngayon, hindi na ako makabili, hindi na tayo makakabili kasi inalis na yung ticket na yon.
Ay, panalo! Ay, panalo, panalo, panalo. Ha, tignan mo, nandiyan ako, oh, di ba?
Panalo rin ako, hanapin mo yung pangalan ko. Hanapin mo yung pangalan ko, panalo rin ako.
Nasaan?
Ah, ah na, na, wala na, sorry, hindi mo nakita.
<laughs> Ano yan?
Nasaan ka?
Wala. Ewan ko ba sa'yo? Nandito sa traffic, sa fake taxi.
Ako, nakaupo dito sa harap ng computer.
<laughs>
Yay.
Asa na?
Anong ano? Anong disaster?
Eh.
Bakit namamatay ako?
Ay! Putik, find the shelter.
Yakap, yakap. Yakap. Tara dito, yakap ka sa akin. <laughs>
Asan? Hug, hug, hug.
Hug, hug. Pagka namatay tayong dalawa, kasalanan mo.
Ay, kung pamama ka dito, baka makatay tayo dito, ha?
<laughs> Pag namatay tayong dalawa, kasalanan mo.
<laughs> Kasalanan mo ay. Sinusunod lang kita eh. Tignan mo.
Tignan mo nga, wala kang damit. Ako, tignan mo yung suit ko. Nakakoat ako. Mala- mainit to kapag ano.
Lalamigin ako.
Tignan mo, nakasa, parang nakasando ka lang.
Yag mo ko.
May kulay lang yata yung damit, yung katawan mo eh, kaya ganyan.
Lalamigin ako. Tato yan, tato, tato.
Tato. <laughs> Body paint. Ay, ito paborito kasi umuupo lang ako dito eh. Wala, ah, inagawan na ako. Ayan. Shh. Oy, shh.
Oo.
Ako dyan.
Hoy.
<laughs> Umuupo lang ako dito eh.
<laughs> Hoy.
Hindi ko na pinapansin yung disaster.
Hoy.
Umuupo lang ako dito eh.
Boss, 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 ano kailangan mo? Ah, gusto mo na cocktail?
Kailangan ko ng orange juice. Gusto ko ng orange juice.
Okay.
Kaya ako ng may alcohol.
<laughs> Eh kaso wala ka ng buhay.
Panglagay sa kamay yon.
Isang isang ihipang ka na lang, mamatay ka na. Paano yun?
Hindi pa ako mamamatay kasi masama akong damo.
<laughs> Ba't paupo ka na lang, ha? Ha?
Kasi matanda na ako.
Ha?
<laughs> Ay, tsunami, takbo!
O, tsunami.
Takbo!
O.
Bilis! <laughs> Akyat doon sa pinakamataas!
O ka na, upo ka lang doon.
Akyat doon sa pinakamataas! Hindi, ang bilis.
Sabi mo.
Naglalag pa ako. Oh my God, napakalagyan na tong oras mag ano.
O, sige, sige, sige.
Bilis, bilis, ayan na.
Takbo na!
Ano?
Takbo na!
Intense music, intense music.
Wala tayong music eh.
<laughs> Add na lang natin mamaya. <laughs>
O, nasa ka na? O.
Tayo ka lang dyan. Nasa ka na? Nasa bubong ka na. Aw.
Na, nandito lang ako sa, ano, second floor.
Umakyat ako sa bubong eh. Tapos na yung tsunami. Okay, intense music, stop.
Hindi pa.
Intense.
Baka ligtas rin tayo dito. Nasa ka?
Mamamatay na ako kapag nahulog ako dito.
Boy ka pa?
Gusto kong tumalon. Gusto kong bumaba kaso <laughs> mamamatay ako pag nahulog ako.
Oh, tapos na tsunami?
Pulang-pula na yung bu- Napaka... One hit na lang ako.
Ang bilis naman ng tsunami. Ang bilis naman ng tsunami. Tapos na.
Tapos na. Okay, intense music stop.
Ano ba yan?
Boring pala, boring. <laughs> Boring.
<laughs> Boring. <laughs> Abo boy ka pa kahit uh, busay buhay mo. Ano ba yan?
Ganun talaga kapag masamang damo.
Ang galing-galing. <laughs> Oh, nasa ka, nasa ka. Ayun, yung konti ang buhay. Nagta-top ten ka pa, ha? Kahit konti na buhay mo, ha?
Hindi ako mamamatay, masamang damo ako. Gusto mong patunayan ko kung masama akong damo?
Lag ka. Tignan mo, oh. Lag ka.
Lag nga, naglalag nga ako eh. Titingin na lang ako dito sa bintana. Hintayin ko na lang yung aking kamatayan. Huwag mo ko itulak! <laughs> Mamamatay ako kapag nahulog ako dyan.
<laughs> Kala mo sa mo ka. Kala mo sa mo ka.
Thunderstorm. Kailangan lang natin magtago sa pinakamababang lugar. Doon ka sa labas.
<laughs> Tatamaan ka dun, ano ka ba?
Naku, harapin ko na nga yung kamatayan ko.
Ano, ano, ano?
Ayoko na, pagod na pagod na ako. Harapin ko na yung kamatayan ko dito sa labas.
Alam, swerte yan, alam, swerte yan, swerte yan.
Kidlat, tamaan mo na ako. Sama mo si, sama mo si Ronel.
So, idadamay kita, kaya didikitan kita. Idadamay kita, didikitan kita, idadamay kita.
Dito ka sa taas ng ano, akyat ka sa taas ng ulo ko, talon ka sa taas ng ulo ko. Talon ka, sa ta akyat ka sa taas. Dito ka sa taas ng ulo ko. Ano ba yan? Napakalikot.
Ano ka, ano ka, baliw?
Ako na lang, ako na lang sa taas mo.
<laughs>
Huwag kang gumalaw, huwag kang gumalaw. Stop. Yan, ako sa taas mo. Para kapag tinamaan tayo ng kidlat, munti ka na. <laughs> Maswerte talaga ako. Uy, huwag ka tumakbo.
Wag na, wag na, swerte na lang. Didikitan kita. Oh, kopya.
Swerte yan, yay!
Ano, ano, ano?
R N G. Ipanalangin mo yan sa R N G. Doon tayo sa taas ng bubong.
No, no, no. San, san, san?
Doon tayo sa roof. Akyat tayo dito.
Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
Ah, <laughs> nakaligtas pa ako.
Oh, di ba? Sabi
Nahulog kaya ako. Nahulog ako, tapos biglang nag-teleport dito. Mamamatay ako pag nahulog ako dun eh.
Tara, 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 tara. Dito, dito. Nasaan, nasaan? Yung mayaman, nasaan yung mayaman?
Yung, may, <laughs> yung mayaman.
Yan.
Tingnan mo naman suot ko pang mayaman na tsura ko. Kaya inaapi ko yung mga dukha.
Nakasip ka, nakasip.
Kaya masama akong damo. Ano lang ang gagawin natin dito?
Ayan, oh.
Ah, mag-obstacle course tayo dito. Magtatalon-talon lang tayo dito hanggang makaakyat tayo sa pinakamataas na lugar. Yan na. Di ka pa nakakaakyat? Weak. Ah, nakaakyat.
Nasaan na tayo?
Oh, bilis akyat sa pinakamataas na lugar. Hindi ko alam kung sa paano makakaakyat. Bahala na. Every man for themselves. <laughs>
Makakakit rin ako. Ops! Oh, next stage.
Intense, intense, intense music start.
Oh.
<laughs> Tsunami.
Oh, buhay ka pa? Takot ka pa?
Tsunami intense music start. <laughs> Pag nahulog ako dito, patay na ako. Nasaan yung tsunami?
Wait lang. Ay, no. Ay, no. Nakikita mo?
Intense music start.
Intense music. Oh.
Wala, mababa yung tsunami. Pwede nang bumaba.
Aray!
Patay na ako.
Patay ka na?
<laughs>
Akala ko masama mo ka.
Kahit ang masamang damo may katapusan din. Nabubulok din ang damong yun. Kagaya ng ibang damo.
Tara, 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 tara. Nasaan yung mayaman? Nasaan? Nasaan? Nasaan yung kakao?
Akyat tayo dun sa tore.
Kaw, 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 kaw.
Hindi na ako, hindi na ako masamang damo kasi namatay na yung masamang damo.
Eh,
Iba na ako.
magiging masamang damo ka.
Ako na yung bidang, ako na yung ano, ako na la, ako na yung bidang single father sa lahat ng mga disaster movie.
<laughs> Uy, lumayas ka.
Yung hanap, yung kailangan ko, yung yung may disaster tapos ang aking mission sa pangyayaring yun sa disaster movie na yun na hanapin yung aking pamilya, yung aking mga anak kasi single father lang ako. Yun yung aking role ko ngayon, hindi na ako masamang damo.
Oh,
Uy, umuulan pala ng meteor, hindi ko napansin. <laughs> Kailangan natin bumaba.
oh, nasa ka na?
Nasa taas. Huwag mong pansinin yung kidlat. Kapag, kapag ano, kapag hindi mo pinaniwalaan yung kidlat, hindi ka tatamaan.
Oh, wag sa highway.
I-deny mo lang yung kidlat.
Oh, sige, deny, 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 deny.
Walang kidlat, walang kidlat. Hindi tayo tatamaan kasi walang kidlat.
Walang kidlat.
Hindi totoo yung kidlat, ano lang yun.
Walang kidlat.
Nga ba to? Panakot lang sa atin yun ng gobyerno para <laughs> hindi namaan ako.
No! Tapos!
<laughs>
Dininay mo pa? Dininay mo pa?
Dapat pala hindi, dapat pala hindi ko pinaulit-ulit sabihin yung kidlat para hindi tayo tinamaan kasi parang naniwala ako kasi pinaulit-ulit kong sabihin yung kidlat eh.
<laughs> Sa pool!
Ano nang gagawin natin?
Bye, sige, dito lang. Sunod ka lang. Nasaan ka ba? Nasaan yung nakasuit?
Yung pogi.
Oo, wala.
<laughs> Nasa likod mo ko.
Pugi.
Lingon! Ah, nawala na ako. Nasa likod mo uli ako. Lingon ka uli. Ah, <laughs> nasa likod mo uli ako.
Kahit wala naman. Kahit wala naman. Oh.
Namatay na ako. Nahulog ako.
Wala, two hundred M B na lang. May two hundred M B na lang ako.
<laughs>
May two hundred M B na lang ako para makapaglaro.
Nakikita kita pero hindi mo ako nakikita.
Op, op, two, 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 two.
Flash flood! Uy, akyat, akyat, akyat!
Ay, ikaw, ikaw yun ha.
<laughs> Akyat, bilis!
Hmm, sa pool.
Ay, nasa na ako? Akyat sa pinakamataas.
Malay ko sa'yo.
Ah, nasa pinaka, nasa baba pa ako. Ayan na yung baha. Ayan na yung tubig. Nako, mamamatay na ako. Goodbye.
Halika ah. Kala masama mo ka ah.
Bago ako mamatay, gusto ko lang malaman mo na mahulog tayo lahat. <laughs> Naglalag talaga yung akin.
Bayan. Lagi mo, nililinis mo ba yung C P U mo?
Ano lang, yung nila, binababad ko lang sa tubig.
Binubuksan mo?
Binababad ko lang sa tubig. Yung may Zonrox.
Gago. Kaya mo buksan yung binubuksan mo?
Bin, hindi, hindi. <laughs> Hindi naman akin to eh.
Ha?
Hindi ko pwedeng kalikutin to, hindi akin to eh.
Malikabok kasi yan, malikabok. Kaya ganyan naglalag.
Oh, sige. I ano, ibababad ko sa tubig.
Malikabok yan, kaya naglalag.
Ibababad ko na lang sa tubig ng mga isang araw. Lalagyan ko ng Zonrox.
Bobo, hindi, no?
<laughs> Ganun yun.
Alam mo na kung ano ba? Nililinis mo na yung alikabok.
Yung laptop nga kapag malikabok, eh, ganun ginagawa ko.
Saan nga nililinis mo?
Hindi ko na magamit ngayon. Uy, ano nangyari? Patay. Nandun tayo sa kalagusan nagsimula yung tornado.
Ano ba yan?
Kill on the spot tayo.
Sa mata!
Tayo yung ano, tayo yung <laughs> kauna-unang biktima. Wala, hindi na talaga, hindi na talaga ako mananalo sa loto.
Kaya nga eh. <laughs>